Hello guys, welcome to my vlog for today's video. Gagawa ako ng fish pan, ng ik- ikalawang fish pan ko guys, kasi paramihin ko yung mga tilapia ko ngayon. Ayun guys, ito yung sinimulan ko kaninang umaga. Tas ngayon na naman, gagawin ko ngayon ang pagbubugwal ng lupain para gawin ko tong fish pan guys. Ito yan guys. Ganito lang kalaki guys. Yan kasi may merong sapa dyan. Sa baba may sapa. Tas meron ding sapa doon sa itaas. Doon ako kukuha ng tubig para dito sa fish pan. Okay guys, panoorin nyo ang pagbugwal ko ng lupa. Dito ko magbugwal. Alright. Hello guys. Panoorin nyo guys ang paggawa ko ng fish pan dito. Alright.
Alright guys, ayun mao ni akong agi karon guys. Oh, akong nakutkot nga yuta para akong himo ng mga fish pond. Yes, pag abot dari guys, okay, ako manggilalom-lalom gamay, ayun, nanay nigwa nga tubig. Ayun. Tama ni daadto doon sa basakan guys, akong himuon nga fish pond medyo dako-dako gini siya. Murag madugay jud ko ani guman, pero okay ra guys kay ako ra ning hunahunaon nga exercise lang sa akong katawan para looking younger forever. Tuwek wink wink. Yan guys, oh. Diha ra ko magkuha og tubig guys dool sa basakan kay magbuhat man ko niya og kanal para ang tubig mapadung diri sa fish pond para nga <clears throat> flowing kay tan-awon din ang tubig guys, para healthy kayo ang fish pond og healthy kaayo ang fish da. Twink ang tilapia guys. Oh, anay tubig, gatubod na ang tubig diri guys. Nindot na kasi tan-awon diri dool kay landong po diri guys, kay naa po diri mangosteen. Ah, diri na lang ko magbuhat og fish pond para malandungan na po ang isda nga tilapia diri ba. Okay kayo. Inigluto guys sa tilapia, lami kayo. Alright guys. Ayun guys, oh, ako ning gibutangan og kanal ang fish pond guys kay nidaghan man ang tubig guys, kay pag ulan adto kusog man kay ang tubig. Muna akong gikanalan guys para sayon ra kaayo pagbugwal sa yuta. Mao ni ang nahitabo karon. Murag medyo hapit lagi siya mahuman. Yan guys, oh. Napa di murag daghan-daghan pag yun ang sa tunga nga yuta ba. Ano siya guys, ako yung gi gipabugan ang daplin ani pispana kay mudako man gud ang baha diri sa amoa guys pag kusog na ang ulan. Mo siya guys, mo ni siya kabuga nga dili na siya maabtan og baha. Medyo habog na gid siya guys, oh. Ayun, ako ning gituyo og pagbuhat ang fish pond diri guys kay medyo landong ra po ni siya kaayo diri duol sa mangustin. Mao na siya, oh, habog na kaayo. Upat ka adlaw na ako ning gitrabaho guys, oh. Mong dako ko og agi kay ako ara po siyang gi hinahinayan nga walay pahulay. Pahulay ra ko guys kung gutom na. Ayun oh. Ako na siyang gipailan diri og kawayan.
Mo ni siya guys. Gipayla nako og kawayan aron dili kayo mahulpa ang yuta ba. Inig butang nako sa yuta guys. Dili siya mo padung diri sa sulod. Okay ra siya kung diha ra siya mo sa gawas mo padung kung ma dangin as ang yuta. Muna siya akong fish pond. Muna siya og swimming pool tan-awon guys ba. Ayun oh. Di siya masyadong malaki. Okay lang, tamang-tama lang siya guys. Muna siya ang ikaduha nako nga fish pond. Mo ni diri guys, diri nako ko. Diri ko magkuha og tubig dinhi sa basakan. Guys, guys, okay daghan makaig tubig. Unang diri nako gibutangan og bangag. Una diri siya musirit guys, dili siya mo diretso. Then ako na lang sampungan ang tubo na may tubo ko diya dako guys oh. Para siya diretso ra na siya sa fish pond dayon. Medyo kulang pa ang yuta diri, ako na siyang butangan. Ayan na guys oh. Pormang porma na tingnan ang fish pond. You know. Medyo malaki naman tingnan. Pero sa video parang maliit lang siya. Mao ni siyang mga yuta address nga akong giundok ang gikan na diya sa sulod sa fish pond. Kailangan gyud nako siya pahabugon guys para dili siya maabtan og baha. Yun. Okay kay diri guys. Mo ni siya akong negosyo pohon nga mag fish pond. Tilapia ang ako ang buhion. Alright. Siya magbugwal sa ako guys ha, kay nindot mo kay bugwal diri guys kay landong ba. Mo dako gyud atong agi. Mawala imong kapoy. Alright guys, magbugwal sa ako ani kay para madako akong agi.
Oops. Yes, hello guys.
Okay sa ako guys, kay murag kapoy gid. Super. Yes, alright guys, ang akong buhaton karon guys, ang akong hakoton ning sako nga dalon dito sa babaw guys para nindot ra siya tingnan ang fish pond guys, para matibay siya. Hindi siya madaling matangay ng baha. Ito guys, panoorin niyo ang gagawin ko ngayon guys.
Whew. Grabe guys, ang bigat. Hapit gyud niya dili na ako madaog pero ako rang giantos guys para mao man gyud akong buhaton karon. Pero tama na ni kayong adlaw karon guys na ako siyang humanon para ang sunod adlaw guys ako na ni siyang butangan og tubig. Mga tulo ka adlaw na ako siyang huluman og tubig. Ayan ako buhian gyud og tilapia. Grabe. Nakakapagod. Alright. Yes, ito na guys. Sa wakas natapos ko na ang fish pond guys. Lagyan ko na to ng tubig. Ayan, ganito lang kalaki. Pero dami na tong malagyan ng isda, tilapia. Ayun guys, oh. Medyo malaki na to siya.
Ayun. Flowing water to siya guys kasi dito ako kukuha ng tubig sa palayan kasi maraming tubig dito guys. Ayun oh. Diyan ako kukuha ng tubig tapos dito siya dadaan para papasok ang tubig. Ayun na guys oh. Hindi na siya maabutan ng baha kasi napakahaba na ang tabi. Yan. Napakatibay na siya tingnan guys. Yan, dito siya guys. Dito siya dadaan ang tubig papunta sa loob ng fish pond. Yun, nilagyan ko ng net para hindi papasok ang ibang mga isda, kundi tilapia lang ang ilalagay ko dyan. Yan. Ayun na guys. Lagyan ko ng tubig. Yan, dito ako kukuha ng tubig. Alright, ayun na guys. Papasok ng tubig papunta doon sa fish pond. Medyo ulan ngayon eh. Mas lalo pa dumami ang tubig. Ayan, ayun na guys. Malapit na siya mapasok sa hose or tubo. Ano yan, may salaan yan. Para hindi makapasok yung ibang mga maliliit na isda. Kung tilapia lang ang ilalagay ko dyan sa fish pond. Ayan guys, medyo malalaki naman siya tingnan. Siguro marami marami na tong tilapia ang mailagay ko dyan. Ito lang po kasing hanap buhay ko dyan mga guys, kasi wala kasi akong trabaho eh. Dito na ako kukuha ng pang-ulam or makabenta pa ako. Ito na guys. Ayan na. Ayan na. Misirit na ang tubig. Pasulod. Diyan. Tingnan natin mamaya guys. So, asa dapit siya maabot ang tubig yun. Alright. Ayun na guys. Dito yan lalabas ang tubig papunta doon sa sapa. Ayun siya guys. Oh, nilagyan ko ng net para hindi rin makapasok ang ibang maliliit na isda. Yan, kasi gusto ko pong lahat tilapia lang po dito ang nasa loob. Yan, pag dumami na ang tubig dito guys. Yan, parang flowing na siya, flowing water. Yun. Ayun na ang tubig dito guys. Oh. Lumabas na.
Yun na siya guys. Galing yan doon sa palayan kasi marami kasing tubig eh. Yan, galing dyan sa palayan namin. Ito na ngayon. Mas maganda yata yung swimming pool. Kaya lang, na full na ako. <laughs> Wag na lang. Guys, nila tilapia na lang ang akong buhion diri. Aron mas lalong malipayon ang mga tilapia. Yan. Pag dumami sila, makaulam pa ako, makabenta pa. Ay ay. Grabe guys, napakaganda ang tilapia pag magbuhi ka og tilapia. Oh. Siguro mamaya nung hapon guys, dadami na ang tubig dito. Mauna ni siya guys ang porma sa ako ang fish pan. Ayun. Medyo hindi siya malaki tingnan dito sa cellphone. Pag sa personal, malaki naman siya. Yun na. Ito yung pangalawa kong fish pan guys, kasi yung dating fish pan ko, marami kasi mga isda, iba't ibang mga isda, kaya lang hindi ko gusto yung ibang isda. Ayan, dito ako gumawa ng bagong fish pan para malagyan ko ng parehas-parehas ang laki. Parehas ang laki ng tilapia. Aron guys, pag parehas ng laki, pwede na nako sila ibaligya. Daghan akong mabaligya. Gamay pa ang tubig. Ayun guys. Bago na ko nahuman ganiha og buhat sa fish pan guys, din ulan pagka taod-taod mo ni karon guys ang nahitabo sa amoa. Nagbaha. Muntik na maabutan ang fish pan. Tanawa guys, hapit lagi siya maabtan. Na ni baha diri. Ang tubig diri ra sa amo ang ilalom sa among balay. Ang tulay guys. Ayun. Winasak ng baha. Giguba gid sa baha guys. Ang fish pan hapit gid siya maabtan guys. Hapit maabtan sa baha pero okay lang. Hapit ra gid siya naabtan. Pero ako pa nagdungagan di ana og butang og yuta guys kay medyo hapit yun maabtan.
Kay og naabtan pa to guys, delikado kay masudlan og lain nga isda. Mao to ganiha akong gibantay-bantayan pagbaha. Grabe guys. May ilang oras lang umuulan. Hindi baha dayon. Kusog kaayo ang baha. Kay guys, so, sabi na akong mahuman akong fish pond ganiha. Karon kay pagbaha kay hapit naman gid siya maabtan. Mao nang ako na siyang dungagan ugma puhon. Ako na lang pahabugan. Aron pagsunod og baha nga kusog dili na siya maabtan. Yan, human na gid akong fish pond guys. Bahalag ni baha na gid siya para nahibaw-an jud nako siya nga wala gyud wala ra gid siya naabtan sa baha. Alright. Okay guys, hanggang dito lang ang video ko. Kahit man bumabaha, video pa rin. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching.